Hello, hello, hello mga kumare kong hilaw. This is your Mommy Mitch trying to vlog at the age of 24. So ngayong araw nga ay may lakad ang Ferson. Ito nga't sasamahan ako ng biyanan ko dahil siya ang magdadrive. At syempre naman sa lahat ng gala ni Mami Mitch, laging kasama si Miraya.
Ay,
Bukod nga sa hindi ko ito pwedeng iwan, walang tatagal mag-alaga dito. Hindi ako lang. Maya-maya nga lang, umalis na rin kami.
dahil
Dahil ngayon nga pala ako ay magpapalashes. Mga bandang 5:30 nga kami umalis dyan dahil alas 6 pa naman ang schedule ko. Hindi naman ganun kaikse at kanipis ang pilikmata ko, pero gusto ko kasi may volume.
hindi
At syempre naman, kahit nanay na tayo, dapat nag-iinarte rin tayo. As long as hindi natin napapabayaan ng mga anak natin. Ari nga't hindi ko na makilala ang anak ko dito dahil naman pagkakabehave naman sa biyahe. Sa pagkakatanda ko nga, igalugad nito ang buong sasakyan. At gagawin nga ang lahat, mapuntahan lang ang manobela. Garni nga pala ang araw-araw naming nadadaanan. Talaga naman literal na bukid ang dadaanan mo. At totoo naman ngang napakasarap tumira sa probinsya. Mga ilang minuto nga lang din, nakarating na kami dito sa pupuntahan namin. Dito nga pala ako magpapakabit ng eyelash extension kay Chel Eyelash Extension Services.
din
Ari nga't pagkababa namin ng sasakyan, ni ayaw magpadala ng anak ko, itatawid pa kami sa daan. Abay gusto siya mag-isa ang maglakad, abay kapag manabundol ay iya. Maya-maya nga lang ipumasok na nga din kami dito sa loob. At pagpasok nga namin sa loob ay may nakahiga pa. Paano ba naman? Alas 6 naman ang usapan, abay 5 pa lang nandito na ako.
ko
Mag-alas 6 na din naman noon, kaso nga lang inapaaga ako ng 11 minutes. Kung mapapansin nyo nga ay napakaganda dito sa loob. Hindi man kalakihan pero malamig at napaka-aesthetic.
hindi
Gustong gusto ko nga yung vibe sa loob dahil tahimik lang, chill-chill lang. At mas tiwala talaga akong magpakabit dito ng lashes dahil noon pa lang ay dito na ako nagpapakabit.
sit
Siguro ay 2 beses na akong nakakabalik dito, patatlo ngayon. Medyo matagal na nga lang yon dahil nga buntis pa ako noon. Ngayon lang ulit ako bumalik. Maya-maya nga lang ipinahiga na rin ako at ako na ang sunod na gagawan. Ang may-ari nga pala nito ay si Ma'am Chel. Siya na rin mismo ang gagawa sa'yo pag nagpa-appointment ka. Siya nga pala ay certified lash artist for 5 years. At syempre, BIRDTI business registered na din. Kaya naman safe na safe tayo dito mga besh. Isa pa din nga sa nagustuhan ko dito ay napakagaan naman talaga ng kamay niyang gumawa. Talaga namang aantukin ka. Hindi ko na nga pala na-videohan yung paglalagay sa akin ng lashes dahil nahihirapan ako mag-video. May mga tape na kasi yung mata ko. Sandali lang naman natapos ang paglalagay ng lashes sa akin. Kaya lang ako nagtagal dahil nagpa-brow laminate na rin ako. Abay medyo kinabahan ng person diyan. Akala ko'y ganyan ang katirik ang aking kilay. Hindi ko nga alam kung tama pa ang desisyon ko na nagpaganto ko ng kilay.
hindi
Isip-isip ko nga ng mga oras na yan, parang kinuryente ang kilay ko. Pero syempre, trust the process tayo. Tiis ganda kumbaga. Pero balik tayo sa lashes ko. Abay gustong gusto ko ang result ng lashes ko.
very
Very lightweight nga lang siya at parang natural. Bali, ang ipapagawa ko nga lang dapat ay yung light volume lamang. Kaso may sinadya sa akin si ate, yung 6D high lash.
yung
Kaya naman go, itatry natin yon. At talaga naman ngang nagustuhan ko. Maya-maya nga lang, tapos na ako gawan. Kita nyo naman yung kilay ko, very bet na bet Ko siya. Talaga naman nga trust the process lamang. Ay, pagpasensya nyo na nga lang ang itsura ko diyan dahil para akong sabog, pula pa ang mata dahil nga sa glue na ginamit sa lashes ko ay mahapdi pa. Abay, syempre, ganda-gandahan na naman si Ate Kura. Maya-maya nga lang ay umalis na rin kami dahil susundo pa kami sa sister-in-law ko. Ginabi na nga rin kami diyan dahil magbabandang alas 7 na niyan. Dumaan lang din kami saglit sa 7-Eleven para bumili ng tubig at kaunting uyaminin. Pauwi na nga sana kami. Nagyaking naman itong si Hailey na dumaan sa Walter Mart. Ari nga't tuwang-tuwa ang batang ito dahil makakapaglaro na naman siya sa arcade. Ari nga't nagpapalit na ako ng token para naman masatisfied si Miraya. Ari nga't nakisali na rin ako sa paglalaro ng batang ito at naglaro ako dito sa claw machine at guess what? Hakot award ang person. Parang nag-enjoy pa ang nanay kaysa sa anak. Maya-maya nga lang ay umuwi na rin kami dahil mag-alas 8 na ng gabi at magkasarado ng Walter Mart. O siya, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood nyo. Makikilike, comment, and share na rin. Bye-bye!